twenty-one na pinanganak, namatay, twenty-two, one year old.
Oo.
Ito, twenty-one na, na pinanganak, twenty-one namatay.
Two days lang.
So, oh, two days.
Two days lang yan, sir.
Ah, hindi ko po alam kung bakit namamatay yung mga bata.
Hindi, eh, nagugay naman ka din. Baka maobserbahan mo siguro, bakit mga bata? Baka kulang kayo ng child care dito.
Oo, oo.
Ah, hindi ko po talaga alam yun, sir.
O, this has to be investigated. Uh, siguruhin natin na walang kwan. There's no other uh, questionable circumstances uh, leading to the death of these children. Saan mo nilibing yung anak mo?
Sir,
Doon sir sa baba na ko sa quadrangle.
Puntahan natin.
Pwede puntahan?
Quadrangle.
Oo.
Saan yung quadrangle?
Yung ano, yung parang gym nila, ay yung ano,
Doon, sir.
yung nag
Kung saan kayo
oh,
yung
lumanding banda, sir?
doon sila
Yung landing,
nag-landing kayo, sir.
nag-training, training.
ah...
Sir, bakit namatay yung anak mo kamo kanina?
Kasi yung anak ko sir, suwi siya, pagpanganak siya.
Mura lang. Oh, tapos?
Tapos, gusto ko siyang, kasi yung bata parang nakakain ng ruby sa nanay ko, nanay.
Do.
Sabi ko sa asawa ko, punta natin sa bayan para ma-hospital yung bata, para mabuhay siya.
uh, hmm.
Kasi tat tatlo na lang yung anak ko sir, dalawang babae, isa lang lalaki ko.
So, bakit hindi dinala sa ospital?
Kasi pinagbawalan sir.
Nagbawalan.
Sir, hindi po talaga tayong totoo, sir.
Oh, bawal talaga na sila.
You have to check your record sa hospital.
Sabi ng asawa ko, bakit dadalhin pa natin yung anak natin sa hospital? Andito naman yung Panginoon natin na si, si Senior Aguila.
My God.
O kaya wala akong magawa kasi ayaw din ng asawa ko. Wala akong magawa ko, sir. Dahil sila talaga ang masusunod.
Bakit po pilitin mong lumabas? Ano mangyayari sa inyo?
May nakaharang doon dalawang gate, hindi ka makakalabas doon. Basta-basta dahil, dahil may mga agila na nagbabantay.
Kahit kunwari, agaw buhay na, bawal lumabas. Pero
Hindi. Hindi. Hindi ay. Nanaog sa dito kay Mayor. Hindi lang mo dito.
Yung sa pagkakaalam ko pong proseso.
may permit po ba kayo dito para mailibing dito yung mga tao?
Uh, we have the barangay resolution po as, dinideclare po ito ng barangay as annex cemetery ng barangay, sir.
Ah, kasi marami po nagtatanong, parang nakaka-alarma nga naman po na bakit marami mga bata.
Ah, hindi ko po alam kung bakit namamatay yung mga bata.
Hindi. Eh, nagugay naman ka din. Baka maobserbahan mo siguro, bakit mga bata? Baka kulang kayo ng child care dito.
Oo, oo.
Ah, hindi ko po talaga alam yun, sir.
O, yeah, one, one year to, to one
Oo.
Three years.
years, two years old, three years old,
Oo.
Ah.
namamatay. Di ba dapat ang bata, hindi yan basta-basta namamatay? Bakit kaya ah?
S- Sir, here, eh, hindi lang po ng mga bata, meron po din mga matatanda dito nakalibang.
Oo, pero
Mostly kasi marami bata. Yan o,
Hindi ko po talaga.
meron po.
twenty-one. twenty-one na pinanganak, namatay, twenty-two, one year old.
Oo.
Ito, twenty-one na, na pinanganak, twenty-one namatay.
Two days lang.
So, oh, two days.
Two days lang yan, sir.
May mga same day.
Ito pa. Yun, nineteen forty-four, matanda na yun. nineteen eighty-one. O bata nga.
Kinuha niya, ano?
Ano yun?
So, sir, anong, anong recommendation nyo dito, sir?
So, two days, sir.
Sa nakita nyo rito sa mass grave?
Pagilid tayo. Sir, dito sa camera, sir.
This has to be investigated. Uh, siguruhin natin na walang kwan. There's no other uh, questionable circumstances uh, leading to the death of these children. Ayun, babata eh. Babata, oh, one year old, two, two years old, meron pa ilang araw lang. Oh. Oh, so ibig sabihin, kung, kung ganun, baka kulang kayo sa alaga dito. Hindi binabawalan yung mga mothers na dalhin sa proper uh, child care yung bata. Bakit mamatay ng ganun kaaga?
Hindi po, hindi po talaga, sir.
Ha?
We are very open for hospitalization, medical. But, uh, in fact, we have a medical assistance po sa ina-extend ng aming organization.
Tapos, pinapadala sila sa labas, hospital.
Yes po, sir. As far as Davao, Cebu City, Surigao, ganun po yung uh, ano namin dito, sistema po, sir.
Pero ma'am, nakausap ko yung mga dating miyembro, ang sinasabi nila wala man daw bakuna dito,
Bata.
Sir,
walang walang nutrition para sa mga bata daw.
that's another story. Uh, ganito lang pinipersecute kasi kami, sir. We cannot expect them to to say positive against us. Sir, yata or son, hindi ko alam.
Unsa waya two days pagkamatay?
Hindi ko, hindi ko, yan po ang alam ko. Wala siya.
Pag nagkugo sa bata.
Joke, nang, nangisda siya.
Siya daw nagkugo sa bata.
Ikaw naglubong diyan.
That, that's my
Ikaw naglubong. Siya naglubong.
Dili, dili dito ra
knowledge. Oh.
Dito.
Sir Rexon,
gilubong, sir. Dito ra na gilubong.
Dito, gilubong.
Oh, gi, ang mga nailubongan dito, sir, mga sa mga bata na
Ikaw naglubong.
natanawon na ko dito kung to ba dito.
why why mga dili pwede
Eh, siya, oh, siya, karga niya yung bata daw. Siya daw naglubong.
Sir, this is the cemetery that we, we established. Wala po kaming ibang cemetery, sir.
Nilipat nga daw.
nilipat.
Saan, saan nilibing?
Bakit namin ililipat?
Saan ito nilibing? Saan ito nilibing?
Doon sa Quadrangle, sir, sa
Quadrangle.
Malapit sa siyo.
malapit sa Quadrangle.
Nilipat lang ito ngayon.
Nilipat.
Bago lang.
Bago lang.
My God.
Oh, bago lang.
Mali ang date. Pero,
Mali ang date kasi namatay yung anak ko twenty twenty.
ah, tapos,
December, yung nanganak ng asawa ko, December fourteen, twenty twenty, namatay siya December sixteen, twenty twenty. Kaya nilibong, nilibing ko siya December seventeenth.
So hindi to cemetery, hindi to original cemetery.
Hindi, hindi ito. Doon lang.
Itong bago lang itong mga cross na ito.
Bago, bago to po. Bago yan.
Bago oh.
Kailan lang ito ginawa? Kailan lang?
Sir,
Kailan nyo ginawa itong cross na to?
Ha? Kaya, kailan, kailan ito ginawa? Bago lang.
Sir, after po ng COVID, wala pa pong permit dito, wala pa pong permit, naglilibing na kami.
Hmm.
Oo. Tapos, ang ginagamit talaga namin libingan, parang may option yung mga tao dito na ilibing. Kung gusto nila dito, ilibing, ilibing. Pero, di have, why naman din sa sir?
Tapos ngayon lang, kasi ngayon lang to na-execute yung deed of donation, ngayon lang na taon, dito na talaga officially nalilibing yung mga tao.
So, nilipat, nilipat yung galing sa taas.
Oo. Eh, wala pong, wala pong nalilipat, sir. Wala po talaga.
Eh, ano sinasabi niya na doon daw niya nilibing.
Hindi ko po alam, sir. Hindi, hindi ko po alam talaga.
Doon niya nilibing yung anak niya. Tapos ngayon, nandito na.
Ito po is ang kaisa-isa lang sementeryo dito sa Kapihan, wala pong ibang area.
Ibig sabihin, nilipat.